Paglilinaw ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, posible nagbago lang ang lebel ng tubig dagat sa Quezon dahil sa bagyo at pangkaraniwan lang daw ito at naiiba sa tsunami na nangyayari lang pagkatapos ng lindol o pagsabog ng bulkan. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Katotohanan na napabalitang tsunami, ito po ay kathang-isip lamang.
Hindi tsunami, kundi maaaring tinatawag lang umanong sea level changes ang naobserbahan ng mga taong tila paghatak ng tubig sa dagat na nangyari sa lalawigan ng Quezon. Ito ang nilinaw ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ayon kay Engineer Henry Main Peñarrubia, ang nangyaring sea level changes ay maaaring epekto umano ng bagyong Henry na pangkaraniwan naman umano pag may bagyo.
Most probably, epekto po ito nung tropical storm Henry na kung saan parang hinahatak niya po yung hanging habagat, yung ating southwest monsoon. So nagkakaroon ng sea level changes na po pwedeng yun ang naobserbahan po ng mga tao.
Giit pa ng PHIVOLCS, dapat daw tandaan ng mga mamamayan na ang tsunami nangyayari lamang matapos ang isang lindol o kaya na may volcanic eruption.
Sa ngayon po, wala po tayong nare-record na earthquake for the past, not significant earthquake for the past 3, 4 hours, 5 hours, 6 hours. So sa area na yon. So definitely, hindi ho siya tsunami kasi walang earthquake. And wala kaming ini-issue na tsunami warning.
Bagamat wala umanong panganib ng tsunami sa kasalukuyan, dapat pa rin daw mag-ingat ng mga tao sa mga lugar na may gale warning at huwag na munang maglalayag. Oscar Oida, GMA News.